Kasi sa aton. So, bisan pa nga amo ang sitwasyon sa buhay, pero kung ikaw mismo, ang kita mismo ang magiguro ba mahanap sa paraan, talaga si Lord mag-bless. Dili si Lord kasi ano na tao na bilang klase ng Diyos na dili kay ano dili na siya maghahatag sa blessing. Basta sabi gani, ang pananampalataya din, sabi gani sa James, faith without work is dead. So kailangan din natin mag-work. Magtrabaho gyapon kita.
Nasa tao ang
So kung mga ano lang, 5 minutes, matapos na kita. Habol sa oras kaya nadugay kita pag ano. So, may reason pa ang mga Israelites na mag-udong sa pag-celebrate sa ano, Passover. So, di ba, may dako na reason, may reason sila para na dili na i-celebrate, di ba, ang Passover. Pero wala ninda gin-udong kundi nagpadayon sila. They continue to celebrate, no? So amo man dapat kita, bisan na ano man ang sitwasyon, even in the middle sa mga unfavorable situation, dapat padayon kita na mag-serve sa Ginoo. Dili, although yan na, nagkaibot ang technical problem, pero may reason ba na mag-udong kita? Kaya kanina ba nag-isip na, ano yung paano kita sila maka-worship, wala dili nag-play, ano, no? So, dapat parehas din kita sa mga ano sa Israelites, sa ano nila talagang sa nila faith, na talagang padayon, bisan ano ang mangyari, bisan ano na sitwasyon. So, amo man sa pagsunod naton kan Lord, dili kita basta-basta maapektuhan sa mga problema. Bisan mabubuo na gid yan. Kag sabi gani sa ano sa kamo sa mga youth. Aram nyo, kung maaraman nyo lang ang mga youth, igwa po kasi mga gathering na ginahimo sa ano, oo, sa main church.